Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Malungkot man sabihin na update lang po tayo sa jeep ko. Ito yung jeep natin. Nung hapon ng Martes, update lang po tayo. Pauwi na po ako, galing ako sa terminal namin. Patawid ako sa highway. Biglang sumulpot ang isang rider na binangga ako, hindi nakapreno. Baka yung takbo niya 80 kilometers, hindi na nakapreno. Bumangga sa bumper ko. Ayan, ito. Wasak ang bumper ko, wasak din yung motor niya. Tinulungan ko pa siya na tumayo. Sabi ko sa kanya, "Okay ka daw? Okay ka?" Sabi niya, okay daw siya. At saka tinanong ko kung may lisensya siya. Sabi niya, student lang daw yung lisensya niya. Kaya ito, sabi ko sa kanya, tumawag tayo ng barangay, kaya pulis. Wasak yung bumper ko, wasak din yung motor niya. Ayan, ito yung bumper natin, oh. Ito yung jeep natin, oh. Wasak. Ayan, oh. Oh. Ito yung mga antena, ayan. Ito yung ilaw. Ayan, dito tumama. Dito tumama yung rider. Ayan. At saka yung rider, walang lisensya. Student lang daw yung ano niya, yung dala. Ang bilis magpatakbo. Ayan. Tsaka nung pumunta kami sa barangay, tinignan namin yung CCTV, talagang mabilis ang takbo ng rider. Kaya kasalanan niya. Kapagkatapos ming pumunta sa barangay, nag-settle kami sa police station sa Guagua. Ito, nangyari to sa San Jose, Guagua. Doon kami pumunta sa baryo. Pagkatapos ay sa barangay hall. Sabi ng mga kapitan, kung hindi kayo mag-ano dito, punta na lang kayo sa ano, sa police station sa Guagua. Ayan, tinignan yung CCTV sa ano, nakita yung investigador ng pulis sa Guagua. Ito, kasalanan ng bata yung ano, yung motor, 19 years old, walang ano, walang lisensya.
Ayan. Ayan, wasak po yung ano natin, yung bumper. Kaya kayong mga rider, ingat kayo kasi dalawa lang yung gulong ng mga motor nyo. Sulpot kayo ng sulpot. Hindi ako nag-ano, pero kung minsan maraming pasaway na rider. Yung tinatawag na kamote rider. Ayan, sulpot na sulpot, wala sa lugar yung ano niya. Ayan o, wasak yung bumper natin. Buti na lang, nagpapasalamat ako sa Diyos, hindi ganong nasaktan yung ano, yung rider. Walang kwenta ito, walang kwenta itong sasakyan natin to na nasira. Mapapalit yan. Yung buhay hindi mapapalit. Kaya kayong mga rider, ingat-ingat lang sa pagmamaneho. Kung minsan yung iba walang lisensya. Dumadaan ako sa mga ano, pag may checkpoint yung mga ibang rider, nagbabalikan kasi walang lisensya, hindi nakarehistro yung motor nila. Ayan. Ayan, wasak yung ano natin, no. Ayan. Hindi ko nilalait yung mga rider, pero maraming rider na kamote rider. Yung singit na singit, yan. Buti na lang hindi nasaktan, hindi ganong nasaktan yung mga bata. Ito yung jeep natin ngayon, wasak. Ayan, naalis yung antena. Ayan, oh. Sa mga kasamahan kong jeepney driver, ingat lang sa pagmamaneho. Yung mga kamote rider dyan, ingat lang po sa pagmamaneho. Kahit may lisensya kayo, kailangan ingat-ingat lang. Isa lang ang buhay ng tao ngayon. Sa mga kasamahan kong ano, jeepney driver, kahit anong sinasakyan nilang na sasakyan, ingat-ingat lang po. May pamilya po tayo. Yan. Yan, nung pumunta kami sa police station, nagkapirmahan na kami, wala nang reklamo, basta pagawa ko na lang yung sa akin, pagawa na lang yung sa kanila na nagsettle na kami doon, wala nang reklamo sa ano, nagpirmahan na kami sa police station.
Ang ano lang, ang importante, walang anong buhay na ito, basta ingat-ingat lang sa pagmamaneho. Importante yung buhay kaysa sa ano, kaysa sa mga material na bagay. Sa mga hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe lang po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, wasak ang jeep natin. Ito po si Todo Pasa Drive. Wasak ang jeep natin, oh. Binangga tayo ng batang rider. Walang lisensya. Ito. Yan, wasak to. Yan. Ilaw. Wala na yung isang antena natin, oh. Naputol. Sa sobrang bilis. Ito, dito siya tumama. Yan, 80 kilometers yung ano niya, yung bilis. Ang bilis magpatakbo, wala pa lang ano. Buti na lang may helmet. Ito po si Todo Pasa Drive. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. Wasak po yung jeep natin. Binangga tayo ng isang rider. Sa mga rider dyan, ingat-ingat lang po. Huwag masyadong mainit sa silinyador. Ingat-ingat lang po, may pamilya po tayo. Ito, nasira yung motor mo, buti na lang hindi ka namatay. Ito, Valentine's pa mo ngayon. Ito, Happy Valentine's. Ito po si Todo Pasa Drive. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ayan, wasak po yung jeep natin.